Congrats again sa Wicked. Oh, thank you. Grabe gid po tong experience eh. Another chika. Grabe gid po siya. Wala lang po. Wa ko ka wa gyud katupong ako ang kalipay. Masking dili sa Wicked gid nga movie ha. Pero first time ko nakita yung Wicked on screen kasi sa malaking screen during the shoot. <laughs> Ay, wala. <laughs> Plus, I'm forever associated with that song. Kasi may video na nakakanta ako doon sa ano, sa mismong track ng Philippine version. Kaya sobrang as a fan, very ano, very happy. Unta na sa sunod uy. But no sa second sa Wicked for Good unta na ay another ano project na pud. Char lang uy, nanganad man uy. Lagi ay tani sa part 2 na po. Oo gani. Pakita dayon nilang Ariana Grande. <laughs> Sige na lang magpakita didto, gyapon naman sila na meet. Paita. Unta mag-surprise no. So unta no unta. Wicked for Good Philippine version. 'Di ba? Tani mag-meet mo in person unsa ka maayo ang Pinoy mo <laughs> Ayaw oy. Siyempre lahi ra jud eh. And I don't know if nakita na nila Ariana og Cynthia tong mismo nga music video namo. Pero at least before pa nagawas ng music video, nakita na nila mi nag-tribute sa ila tong akapela lang man pud to. Uy, lami pud. Pero okay ra ay, I mean nindot man pud. Kadyot ra man gud si dili pa siya kuan. Ay. Kung magpa-audition sila, mag-atang-atang gid ko ani pirmi. Mo nagaatang nako karon kay basi day magpa-audition balik for ano, kay di ba di man ta sure nga kami gyapon kuhaon sa Wicked for Good or kaya kami plus another, di ba? Tapos dili ko makakita sa kuan announcement sa na syempre na naman sila contact namo. Okay ra man. Pero basig ka nang wa sila kuan ba? Char lang eh. Kasi if same lang naman ang production house ang gagawa, if ever lang, if ever. Meron naman ng contact. Walang problema yon. And if dili, oh. Kay katong Wicked Defying Gravity, katong pag-audition ako, saktuhan ra gyud kay ito pagkatan-aw nako sa kuan, sa notification nga murag mission to siya ba, mission, TikTok mission nga i-duet daw nimo ni ana, tapos pwede ka mapili dili for the music video ha, ano to siya, pwede ka I think a part of that nakita man ako. Pero ako na sure is atagan ka ni TikTok og incentive ana ba if mapili imong video and then i-boost niya na ang video nimo. Pero syempre pinaka target nato is ma-include po dito sa music video, no? O featured, no? Mga ana ba? Kay na ba pilion man na kung kinsa ilahang kuan i-boost tapos hatagan og incentive. Hinuon na hatagan pud kog 14. Yahaya ba? 4,000. Oo. 4,000. 4,000. 4,000. So dugay after na to siya sa mga nahuman ng mga kuan, dugay pa magud hatag. Pero ang katong gi-aim nako nga ala ko patay, nag-appeal ko ani na nahimo siyang TikTok ad ba, di ba? Sponsored ba na? Sponsored video. Ako gikabalakahan basig dili ko ma-appeal sa pagpilian sa mga pwede mo appeal sa music video. Nag-uol gyud pud ko. <laughs> So nagmihimo ko another dito ko sa pikas nga kuan kanang dili na dito sa TikTok mission, dito ko sa kanang mismo nga video sa another. So, mao na nakitulo ka buok video ato. Kanta ko Defying Gravity hoping nga kuan. Unya kay nakita nako na ano man, your video is chosen, blah, blah, blah. So maboost na siya starting this day and then ganyan. Na nagdaghan man na og kuan na hala nalingaw na ko, at least naa siya sa top kauban nila mo reset ba kanang nasa top 15, nahimog top 7 ano ba. So feeling nako, oh, very good, at least di man ko ako ang pinaka the best nga mokanta, no, if not the best gyud nga the best best gyud, pero at least na ako dito sa mga makita dayon nig mag-search ang kuan ang mga jury. So i-message ko nga kuan nga kung thank you, yeah, mura gyud ko ng rejection letter ba. Thank you for your participation in the Awiting Wicked contest, ganyan ganyan, we appreciate it. Abi na ko rejection. Pero na nakuha na ko, na lungkot na ko. So kay ni ingon man nga you are kuan, please tell us if available ka ba pagka kuan for a Zoom interview. Na nabuang ako, hala, ugma pa gyud dayon. Kasi ko atang-atang kay ingon sila maginani daw sila, mag-announce daw sila ano ingani nga day ana. Wala man gihapon. Hapit na ang katong day nga mag-Zoom na ba. That was October 2. Oh, October 2 to siya. Hapit na mo October 2. So pagka October 1 kay pagkagabi pa, dugay kay gabi pa ni concert ni nato. Pagkaugma prepare ana-ana ganyan sa Zoom. Patay, another audition na pud ta ani niya, live pa jud. <laughs> Kapataya oy. So yun.
Na timing nga naa pa ko sa opisina ato. So walay tao sa opisina kay nag-coverage yung akong mga kauban. So kanta ko didto, wala na yabag pa gid ko. <laughs> Nayabag mag nakapos ko sa kahangin bakit nakulbaan. Hala, bahala na to eh. Ampo na lang ta ani. Pagkagabi atong October 2, didto nagikan ko sa ana ako sa event, kiniapas ko event. Another event na pud pagkagabi. Awards. Tanan ako. Hala, nakuha ko. Congratulations. Mura gyapon ang formula. Thank you for your participation ana ana ana. Ako patay mo na ba ning announcement? Pero di pa ko magkuan. Taas pa man. Eh, ako ang basahon. Thank you. We appreciate ana ana ana. Patay na pantaan eh. Di na ta magdawat ani kay mga thank you na. Sus, ang gibutang man kay murag we are happy to announce, ay we are happy to, ano ba tawang term na murag ha, we are happy to say ba ana siguro <laughs> that you are one of the 30 ana siya. Patay, of the 30 kaning unsa ni singers to record ana ana ana. Tapos maghatag lang sila instruction pero pagka 4 na dapat biyahe or 5 or 6 ba to ana. Patay, naa pa ko sa event kahilak ko. <laughs> Hala na patay mao na jud ni ana kasi ito. Ang nakabalo kay katong mga kauban pud nako nga ato nga day nya, pero di pa pwede isaba. Bantog ra wala kaayo ka nag-post di sa talk. Oo, wala ko nag-post kay hulaton pa man nilang announcement. Kaya pwede saba to. So na-feel na nako ang kuan, na-feel na nako ang kanang gina-feel sa PBB housemate. <laughs> OA nga dili pa pwede isaba pero nakakita na ka sa news nga hala. So gihulat pa nako siya. Mga after 2 days pa nakita nako nga gi-announce nila. Pero na sila gi-announce that night. I'm not part of it. So second day, like, excited na kay ko nga i-announce kay nagpa-media release pa gid ko kay para lang makuan. <clears throat> Second day wala. Patay. O di third day, sige, wala to lang nato. So na-test pud akong values ba nga patient, kuan lang. <laughs> Kasi syempre dugay na nimo gihulat. Kana pa ba nga pila ka days lang hulaton nimo. And then nalupad na mi didto. Ako lang og taga Davao ang gikan sa Mindanao nga nilupad, isa ka duha mi. Pero syempre didto na mi sa airport nagkita sa sakyanan na. Kay isa ra man mig hotel. Tapos isa sa taga Cebu si Jackie Chan gud to nagkanta sa Pero Ate Kra. So siya didto. Didto na pud mi nagkita sa katong airport. Ako ang pinaka-last kay delayed akong flight or pinaka last gyud pud akong flight. Nya delayed pa jud. So mao to. Hala. So tulo mi nga Bisaya, abi nako tulo ra mi. Pag-abot naman didto, naa pay uban nga taga Visayas, Mindanao pod. Ah, Mindanao, taga Davao. Pero didto na sila sa Manila nagtrabaho. So Representing Mindanao gyapon eh, syempre. Unsa pa ang reaction nila pud ato na time na dili pa isaba? Kinsa nila? Sa Universal Pictures? Wala. <laughs> Wala sila reaction. Sa ila man gikan ang kuan. Friends ni friends. Kuan na ko ala. Ay, di pa pwede i-announce. Sa man ay dugay kayang kuan. <laughs> Kaya akong friend nga giingnan, mo to siya ang naga PR PR pod ang nagakuan sa kuan ba PR. So ako i-kuan siya i-news na nako, i-news na ko. Ayos, ayos, ayos. So daghan pa ko dakuan. So kanus pa man na i-hold pa man. <laughs> Asa man i-hold, gusto na ko i-post. So nadamay sila. <laughs> Nadamay sila sa paghulat-hulat. Okay lang. So mao to siya ang kwento, kadyot lang. Mura gyud po tong kwento. The rest of the kwento na ato siya sa gikuan. Nasa akong interview sa Max FM, Soccsksargen og sa RMN Jensen. Wala na ako siya gi-upload sa akong channel kay maulaw ko. Sa RMN kay namot sila channel pod basig kuan. So naa lang ko'y marag clips nga kay taas man to. So apil lang dito sa giistoryahan nga podcast ang Awiting Wicked Experience. So ako lang po gi-clip nga Awiting Wicked Experience. Mura po to gi-upload na ako nga isa ka buok nga istorya lang, walay lain topic. Ah, mao ba basin makasab-an pud ka if mosaba ka gani anak ko hay. Ay gid taon kay na basig ano ba bawion gid na di na ta ma dayon atong pangandoy. Na nag-Defying Gravity gyud pud ko sa kabukaw ako ni wa mo ko nihilak gyud actually. Wa gyud ko kahilak nga kuan hangtod na human. Ay nako, walay NDA mo pud mo to tay mo pud mo ra pud way NDA. <laughs> Wala mi kapirma. They said meron pero parang wala may nabot sa moa. So pwede ra gud unta pero asyon respeto na lang. So may mga clips na dili mo namo pwede i-upload pa during the shoot katugong mga kanta jud di pwede pwede kapoy kaayo di lisod kay gi-gatekeep pa nimo hangtod di magawas ang official music video. Pero didto wa gid ko nihilak, wa gid ko kahilak gyud. Nihilak na ko no pagkahuman. <laughs> Pagkauli na ako sa Jensen nga naa ko sa airplane nga nagtan-aw ko sa mga panganod nga <laughs> nagpa-play ko Defying Gravity sa akong kuan, sa akong earphones. It's time to try.
<laughs> Naka-hoodie man ko ato nga gipalit nako nga green nga jacket sa kan kay nagdali-dali ko ba kay nangita kog outfit para pilian sa kuan. Diyos ko, respeto na lang for them. Tapos pag-abot didto sa airplane, nagbabay naman ko, wala po ko nihilak na nagbabay ko sa akong tulo ka akong duha ka newfound friend nga si Jackie ug si Ina. Ambot naa ba si Ina diri? O siguro. <clears throat> Kasi mag sila kahilakon na sila nga hello, di na ta makita. <laughs> Kay one week ra mi nag-kuan nag-uban pero mura na migdugay kay nagkaila. So may video mi nga nagbabay na kagana nag-alpha bye. Tapos dito na sa airplane. Nakaana man ko og jacket ana, hoodie. Paglupad na jud, paglupad nagtan-aw ko sa hala, ay pauli na ko. Nahuman na nako ang akoang part didto sa shoot and everything, nahuman na tanan. So nag-ana ko, Lord, salamat Ginoo. <laughs> Kabutan ba nimo sa akoa? Anay ko grabe uy. <laughs> Grabe nga blessing to siya. Ana ko, deserve na ko ni Lord. Ana gyud murag ang mga question ba. Ikaw hala. Tinuod to, nahitabo to. Mura ko, did that really just happen? <laughs> Have I actually understood? Diyos ko, dito nagbuhos akong hilak nga shucks. Kaya syempre pangarap yun eh. Tagal na yun eh. Like 2010 pa. Grabe to nga kuan. Or 9, no? Or 10, 10 di ay. Patay gyud ako. Karon panihilak na human na tanan. <laughs> Siguro wa lang gyud siguro nag-sink in kay nag sadya man gud ang kuan. Nag-keep in touch gyapon mo ato nila. Oo, hangtod karon sige may nami sariling GC lang pod namo. Pati tong isa ka taga Pampanga bahala na siya, wa siya kasabot og magbisaya mi sa GC, bahala na lang. Sa pod may other atong sa whole na nga GC lang. Kami-kami ra pod, wala taga Universal, kami lang. Mga Wicked peeps. Pero nami kaming tulo plus one, pat mi upat. Kay nigaadto ko sa ilang room. Na ako'y roommate si kuan, si Gray. Ito ano si kuan pod, maguwang ra ko sa mga 2 years siguro, 3 years. Ay, maguwang ra ko sa iya. Ay, ako di, siya di maguwang sa ko. <laughs> Ay, mali, mali. Ako gani, ako gani, ako. Maguwang ko sa iya 3 years kay 30 man ko, 28, 27 siya. So, kaming duha naa pud mi sariling friends nga kanang, although yes, roommate man mi, hindi kami. Yung mga purong introvert pod. Pero magistoryahan na kay syempre kuan man. Kuan-kuan pod. Pero gadto ko sa room sa mga sa girls dito sa ilalom. Kay malingaw man ko mga Bisaya man maguban-uban, di ba? Mao ba siya ra mag-adjust katong taga <laughs> oo. Gatuon pod siya noon, taga ginabisaya-bisaya pod namo. <laughs> Pero ang pangalan sa among GC kay kuan kanang gikan sa ilang language, Kapampangan man pod ang language, di ba? At least. So Gamay chika lang to eh. Nabot tag 1:26 AM. So mao lang to siya. And hoping nga kung naa may Wicked for Good, sige go. Kapoy lang gid kay ang kanang kapoy lang gid ang taping. But eh sa Bisaya magtabi eh, expected na siya. Oh, daghan pa kay kog mga wala na upload nga mga gagmay nga clips. Pwede man ko mag reels lang. Yan na nako makuan. Sadya unta kaayo. Kinsa man ni? Ay, si Dominic. Ayaw na Dominic oy. Matulog naman ko. <laughs> Si Dominic Cecilio, ano nako ni? Scholar nako ni siya sa Certified Voice Artist Program. Tapos, o panahon man ang istorya. Nag-keep in touch man mi. Kay katong pag-showing sa Wicked, di man mi sabay-sabay magtan-aw. Sila ron sa Manila, sabay-sabay sila tan-aw. December 9, November ba? November 19. Kay November 20 man ang show. To sila November 19 sa premiere man sila. Di man makadto. So kami diri nagtan-aw na lang mi pagka Sabado ha ana. Adto kog Davao. So gimit nako si Ina tong kauban nako nga Bisaya. Mao na to. Mao na to. Nindot jud ang Wicked kay nakalantaw ko during New Year's Eve. Diba? Nindot oy. Kapila ko tan-aw Wicked, mga ikawalo siguro. Saka <laughs> ikawalo. Lingaw man. Lingaw. Labi na siguro ang Wicked for Good. Siguro ma-emotional damage pud ta. It's a story about consequences. Oy, so sad. Di ka masumhan sa Wicked gani. Ambot no ngano. Daghan man gud nahitabo. <laughs> Magical, friendship, comedy, music, nostalgia. Kasi syempre ang Wizard of Oz eh. Mao lang to guys. Thank you so much for joining. Wala ko'y tingog eh. <clears throat> Nanta ko'y audition. Halo na. Yeah. Bye. Thank you guys.